Mga bagay na sinasabi ng lalaki kapag totoong mahal ka niya.
Hindi lang sa actions mo makikita ang love. Minsan, nasa simpleng salita na galing puso. Kapag lalaki ay totoo, mararamdaman mo agad. Hindi siya malambing sa lahat, pero sa'yo, iba. Ito ang mga bagay na madalas niyang sabihin, at bawat isa may dalang lalim at meaning. Kung naririnig mo to, huwag mong balewalain. Subscribe kung gusto mong maintindihan ang lalaking nagmamahal. 1. Ingat ka palagi, ayokong may mangyaring masama. Hindi ito ordinaryong text. Galing ito sa puso. Gusto ka niyang ligtas kahit di kayo magkasama. Sa simpleng ingat, naroon na ang pagmamahal. 2. Nandito lang ako kahit kailan mo kailangan ako. Ito ang lalaki na hindi basta nawawala, kahit pagod na siya, pupunta pa rin sa'yo. Hindi mo kailangang maghintay, andyan siya agad. 3. Masaya ako kapag masaya ka din ngayon. Gusto niyang lagi kang nakangiti at okay. Hindi siya selfish, iniisip ka bago sarili. Yan ang lalaking marunong magmahal ng totoo. 4. Pagod ka na ba? Pahinga ka muna ha. Napakasimple pero punong-puno ng concern. Kaya ka niyang alagaan kahit sa malayo. Alam niya kailan mo kailangang huminto sandali. 5. Kumain ka na ba? Gusto mo samahan kita? Cliche na, pero never siya magsasawa dyan. Kasi, para sa kanya, comfort mo ang mahalaga. Gusto niyang sigurado kang hindi ka pinapabayaan. 6. Ayokong may ibang nagpapaiyak sa'yo, okay? Hindi siya seloso. Protective lang talaga sa'yo. Gusto niya siyang dahilan ng ngiti mo lagi. Ayaw niyang may ibang sumira ng araw mo. 7. Proud ako sa'yo, kahit hindi ka perfect. Kahit konting achievement mo, ina-appreciate niya agad. Supportive siya, hindi siya naninira ng pangarap. Masaya siyang nakikita kang lumalaban para sa goals. 8. Hindi kita iiwan kahit anong mangyari sa atin. Ito na ang ultimate sign ng pagmamahal. Hindi lang ito salita, pinaninindigan niya talaga. Lalaking seryoso, hindi basta sumusuko sa relasyon. 9. Sabihin mo lang kung may problema ka ha. Hindi siya makulit, gusto lang niyang makatulong. Gusto niyang alam niya kung may dinaramdam ka. Ayaw niyang mag-isa kang lumalaban sa mundo. 10. Pasensya na kung minsan tahimik lang ako. Nagpapakatotoo siya. Hindi siya laging expressive, pero kahit tahimik siya, andyan siya palagi. Hindi ka niya pababayaan kahit di siya madaldal. Kapag naririnig mo ang mga salitang ganito, malamang seryoso talaga sa'yo ang lalaking yan.
Hindi lahat ng lalaki kayang magsalita ng ganyan. Yung iba, ginagawa lang. Siya, sinasabi at ginagawa. Kaya wag mong sayangin ang lalaking ganito. Pakinggan mo, damhin mo, pahalagahan mo siya.
Subscribe kung gusto mong maintindihan ang lalaking tunay magmahal.